Meron kasing isang vlogger, kuno, may vlogger na nagpuputak daw sa social media kanina. Kasi busy ako eh, kaya hindi ako makasagot agad. At nag-live pa daw yung vlogger na yun. Kalalaki mong tao para magpuputak ka ng ganyan. Ang dami-dami mong sinasabi.
Cherry White kaagad sumagot patungkol sa mga banat sa kanya ni Boy Tapang. Naglabas din ng pahayag si Cherry White kasunod ng live video ni Boy Tapang kung saan sinabi nito ang anya ay dahilan ng paghiwalay nila. Ani ni Cherry White, daanin na lang nila sa tamang venue kung ano man ang issue nila. Anya pa ni Cherry White, busy siya kaya hindi siya kaagad nakasagot sa mga sinabi ng isang vlogger na hindi niya pinangalanan. Isa lang daw ang pinost ni Cherry White pero marami daw sinabi nung tinutukoy niya. Dagdag pa niya, siya ang tunay na nagmahal kaya mas pipiliin niyang isipin na naging masaya din naman ang kanilang relasyon. Sa kabilang banda, nagsalita na si Boy Tapang tungkol sa anya'y totoong dahilan ng paghiwalay nila ni Cherry White. Anya, binugbog daw siya nito at umabot pa raw sa puntong pinagbantaan nito ang buhay niya gamit ang patalim. Anya, may mga patunay siya at handa siyang harapin daw ang dating karelasyon kahit umabot sila kay Senator Raffy Tulfo. Sinabi niya rin na siya mismo ang nakipaghiwalay kay Cherry White. Narito nga ang ilan sa kanyang mga naging pahayag.
twenty seventeen, may sariling D D, may ilong, walang trabaho. Maraming bag, may sasakyan, may bahay, walang trabaho. Try nyo nga i-overtake dyan, paano niya nakuha yan? Malamang, alam nyo na, ito malala. Oh, ang lagi rin pinag-aawayan ni Cherry Toke. Lagi rin pinag-aawayan. Ito, tinawag niya kong unggoy eh. Ngayon, sasabihin ko na, Cherry Toke. Oh, ang lagi ng pinag-aawayan ng Cherry Toke na yan, walang iba kundi mga lalaki niya. Mga lalaki niya. Wala kaming ibang pinag-aawayan ni Cherry Toke na yan, kundi mga lalaki niya. Sobrang tanga, yung cellphone niya, hindi nagbubura. Ang dami ko nakikita na mga kung sino-sino ng mga lalaki, nakakayakap niya. Sobrang daming lalaki, nakakayakap niya, nakikita ko. Sabi ko, sabi niya, buburahin ko yan, huwag ka mag-alala, kasi hindi ko naglinis ng cellphone eh. Ang daming mga lalaki pumasok sa utak ko nung araw na yun. Napaka-toxic na babae, ang daming mga lalaki. Yan nireveal niya ngayon. Di ako serious dyan. Mas malala pa dyan. Huwag kayong maniwala dyan, content lang yan. Oh, ang saya nga ito pag na, ang saya nga ito pag na, ano eh, pag natulpo. Mas maganda, si, mas makasuot ko siya sa physical na ginagawa niya. Hawak ko lahat. Aminin ko, masama bunganga ko. Totoo yan. Ubos na pasensya ko sa iyo. Ubos na pasensya ko. Nilunok ko lahat ng mga nalalaman ko sa iyo at nilunok ko lahat ng paano mo ako nabuso sa Manila. At dito sa Cebu. Kaya padami natin viewers natin. Punong-puno na ako. Punong-puno na ako sa iyo.
Matatandang inalmahan ni Boy Tapang ang mga naging pahayag ni M G sa kanyang partner na si Cherry White. Ani ni Boy Tapang, noong una daw ay nag-message si M G sa kanila na gagawa daw siya ng content na pangpa-hype lang. Hindi nga natuwa si Boy Tapang sa mga naging pahayag ni M G sa kanila ng partner niyang si Cherry White. Hinayaan lang daw nila noong una dahil nagsabi pa daw ito sa kanila na gagawa siya ng video na pangpa-hype lang.